Dito pagplantsa ko na bigyan ko.
Mga kabuenas, mag-harvest ako ngayon ng kalamansi naman. Akala ko eh November pa. Ang harvest. Oh, harvest na ako ngayon, daming bunga oh. Nakikita niyo yan. Dami-dami na naman. Puro mga naghihinugan yung mga bunga. Nagagawa kami ng kalamansi juice tapos kumain merong kalamansi juice. Ang dami oh. Kalain mo, every 15 days ata nakakakuha ko ng 100 pieces piraso. Ewan ko ngayon kung ilang piraso itong makukuha ko. Kung kita niyo, mahinog oh. Dalawa, ano, sa taas, dami.
Pinapauwi na nagkakarga.
Napakaraming hinog.
Hoy!
Daming bunga.
Nagiligas pa tayo.
Oh, ito kay Buenas oh. Ang dami oh. Hindi ko nilapag lahat sa baba. Bibilangin ko mamaya kung ilang piraso yan.
Oo, wala.
Bibilangin ko lahat yan.
Isama mo na to sa ano.
Kung ilang piraso.
Hindi mo sinabi na Ganun naman. Alam mo naman magtrabaho. Hindi wala.
Ang dami pa rin oh.
Bayo, man,
Baka sa sunod yan, siguro makatapusan, mag-harvest ako uli. Oh, bibilangin na natin mga kabuenas, no? Ano? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 60, 65, 70, 75, 80, 85,
Saling, mag mga 31 ka punta sa simbahan.
100.
Magpaano tayo sa mga patay.
Nasa 117 mga kabuenas. Maraming salamat.